Eto na ang part 2 ng aming paglipat ng tirahan at isang linggo na rin ang nakalipas simula nung nakalipat kami dito. Pero ngayon ko lang na-upload. Kaya, sorry na. Eto na nga. Since kami ang kauna-unahang titira dito, talagang naabutan namin ay brand new ang lahat ng gamit. Pero syempre, inuna ko yung ref dahil excited na rin ako na maidikit ko dito yung aking collection ng mga ref magnet na binili ko sa mga bansa na napuntahan ko nung ako ay nagbabarko pa. At para sa kaalaman nyo, matagal din na panahon bago ko naidikit sa ref itong mga collection ko. At talagang dito pa talaga sa Australia. Medyo pahirapan din ang paglipat ng tirahan dahil marami talagang dapat ayusin at iset up. Bali wala pa pala ditong higaan, kaya napagpasya namin na bumili na lang ng airbed dahil sobrang mahal ng kama dito na kung i-convert mo sa peso ay halos triple yung presyo. Maganda yung nabili namin airbed dahil meron ng built-in pump kaya di na namin kailangan bumili ng pump para mahanginan yung aming higaan. Isasaksak mo lang siya sa kuryente tapos kusa na siyang mahahanginan. O, di ba? Effortless. Ang kagandahan pa sa airbed kasi once nalilipat ulit kami ng tirahan ay madali lang siyang dalhin dahil tatanggalan lang ng hangin tapos fold, sabay lagay sa karton ay okay na. Pero kung kama yung binili namin, for sure, napahirapan dahil di mo naman yan maitutupi. Kaya hassle lang. Practical lang ba? Sinubukan ko rin pala maghanap ng fully furnished na malilipatan na merong 2 bedroom at meron naman akong nakita kaso nga lang di naman kaya ng bulsa. Makalipas ang ilang minuto na pag-aayos ng aming higaan ay sa wakas, ready na at pwede ng higaan. Masubukan nga. Pero wait lang, i-highlights ko lang yung aming kwarto. Pagkatapos ko maiayos ang aming higaan ay nagpahinga na muna ako dahil napagod na rin ako sa kakahakot ng aming mga gamit at mga pinamili. Kaya kinaumagahan ay balik ako sa mga dapat ko pang ayusin at agad ko nang inassemble yung aking nabili sa Kmart na shoe rack. Hindi man fully furnished itong bago naming tirahan pero okay na rin naman kahit papano dahil meron na rin ibang mga appliances at brand new pa. Ngayon, binili lang namin yung mga gamit na kailangan talaga. Dahil wala naman kaming pera para pang furnish. Ang importante ay natutulugan at maayos na tirahan. Bali pang-apat na namin na tirahan to at masasabi ko na bukod sa bago pa ay eto na siguro yung pinakamaganda na titirhan namin.
Ayun na nga, na-assemble ko na yung nabili ko na shoe rack, kaya agad ko na rin ilinagay sa may pinto ng unit namin. Pagkatapos ay linigay ko na rin yung mga sapatos namin. Ang sarap lang sa pakiramdam kasi feeling ko parang bahay na talaga namin to. Pero darating din tayo sa araw na makakabili rin ako ng bahay na masasabi ko na sariling amin. Pagkatapos ko ma-assemble yung shoe rack ay agad ko na rin isinunod yung hangiran ng damit na nabili namin nung nandun pa kami sa dati naming tirahan. Dahil yung laundry doon ay may bayad, kaya para makatipid ay hinahangir na lang namin yung mga linaban namin. Pero syempre, kahit meron na kami ditong dryer ay magsasampay pa rin kami ng linabhan, lalo na kung mainit naman yung panahon. Para naman tipid sa kuryente kasi kami rin ang magbabayad ng electricity bill. Malayo na ang aking tinahak simula nung ako ay nagsimula na magtrabaho, mula barko hanggang dito sa lupa. At alam ko na malayo pa ang aking tatahakin. Ang importante ay patuloy pa rin tayo sa pag-abante at sa pagharap sa hamon ng buhay. Sabi nga ng kapatid kong bunso, kahit naniniwala kang hindi ka magaling, galingan mo pa rin. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at nagsasabing, sometimes you just have to let's go!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.